Nananatili sa kustodiya ng NBI ang kontratistang si Sarah Discaya at walo pang opisyal ng DPWH sa Davao Occidental na mga akusado kaugnay sa umano'y Ghost Flood Control Project sa probinsya. Kinansela naman ng Department of Foreign Affairs ang Philippine passport ni Zaldy Co na akusado naman sa questionable road dike project sa Naujan Oriental, Mindoro. Balitang hatid ni John Consulta.
Kanselado na ang pasaporte ng dating kongresistang si Zaldy Co.
Alinsunod sa resolusyon na ibinaba ng Sandiganbayan ngayong ika-10 ng Disyembre 2025 at sa kautusan ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr., ang Kagawaran ng Ugnayan Panlabas ay kinansela na ang pasaporte ng dating Ako Bicol Party List Representative Elizalde Salcedo Co.
Unang inanunsyo ni Pangulong Bongbong Marcos ang pagkansela sa pasaporte ni Co na pinaaresto ng Sandiganbayan dahil sa mga kasong malversation at graft kaugnay sa 289 million peso flood control project sa Naujan, Oriental Mindoro.
Haharap sa hustisya. Asahan po ninyo na patuloy pa rin ang ating Kaya ininstructionan ko na ang Department of Foreign Affairs, pati ang PNP, na makipag-ugnayan sa ating mga embassy sa iba't ibang bansa para tiyakin na hindi maaring magtago itong ating hinahabol.
Sinusubukan namin kunin ang panig ng abogado ni Co kaugnay sa anunsyo ng DFA. Pero sa isang naunang pahayag, sinabi ni Attorney Roy Rondain na wala siyang impormasyon tungkol sa pagkakansela ng pasaporte ng kanyang kliyente. Kakatanggap lang daw ni Rondain ng kopya ng mosyong inihain ng Ombudsman sa 5th Division ng Sandiganbayan para kansilahin ang passport ni Co. May 5 araw pa raw siya para kontrahin ito. Nauna nang sinabi ng DILG na pinaniniwalaang nasa Portugal si Co at mayroong Portuguese passport na nakuha ilang taon na nakakaraan. Nabanggit din ni Pangulong Marcos si Sarah Discaya na voluntaryong sumuko sa NBI.
Inaantay ang formal ng paglabas ng kanyang warrant of arrest. Kaya't na nakikita po natin, maganda naman ang takbo ng proseso at yung ating mga hinihilaang na kasama dito sa ganitong klaseng sindikato ay haharap sa hustisya.
Sa tanggapan ng NBI, nagpalipas ng magdamag si Discaya na nahaharap sa mga kasong graft at malversation dahil sa umano'y Ghost Flood Control Project sa Davao Occidental. Giit ng abogado ng mga Discaya, ang pagsuko ni Sarah sa NBI ay di nangangahulugang umaamin siya sa mga paratang.
Sumuko po siya dahil alam niya na malinis ang kanyang konsensya at kaya niyang harapin ang anumang legal na proseso patungkol dito.
Ayon sa NBI, bukod kay Discaya, kusa rin sumuko ang 8 opisyal ng DPWH Davao Occidental. Nasa kustodiya sila ng NBI. Sumuko rin ang pamangkin ni Discaya na si Maria Roma Angeline Rimando na isa sa mga opisyal ng St. Timothy Construction. Nakadetine naman sa Senado ang asawa ni Sarah na si Curlee Discaya. Ayon sa abogado ng mga Discaya, nakabinbin sa Pasay City RTC ang kanilang petisyon for certiorari para questionin ang kanyang pagkadetine sa Senado. Sa DOJ, naghain ng counter affidavit si dating Senador Bong Revilla kaugnay sa alegasyong nagbulsa umano siya ng milyong-milyong pisong kickback mula sa flood control project sa Bulacan. Ang reklamo kay Revilla ay kaugnay sa proyekto sa Bulacan na kinasasangkutan ng Sims Construction. Tumangging magsalita sa media si Revilla. Pero ayon sa tagapagsalita ni Revilla, nagsumite rin siya ng ebidensya para pabulaanan ang akusasyon.
Nagsumite si Mr. Revilla ng mga ebidensya na magpapatunay na lahat ng nilalaman ng mga alegasyon, akusasyon at reklamo laban sa kanya ay pawang kasinungalingan at kasinungalingan lamang. Umaasa si Mr. Revilla na magiging patas ang Department of Justice at titignan niya ang ebidensya at hindi na paaabutin ang reklamong ito sa korte.
Pagkaalis ni Revilla, dumating naman si dating DPWH Undersecretary Roberto Bernardo. Matatandaang si Bernardo ang nagsabing personal siyang naghatid ng kahong-kahong pera kay Revilla sa bahay nito sa Cavite noong 2024 na nagkakahalaga ng 125 million pesos. Bukod dito, naghatid din umano si Bernardo ng 250 million pesos sa bahay rin ni Revilla bago nagsimula ang kampanya para sa 2025 elections. Hindi nagpaunlak ng panayam si Bernardo. Dati nang itinanggi ni Revilla ang mga bintang ni Bernardo. John Consulta, nagbabalita para sa GMA Integrated News.
Kaugnay sa umano'y ICC warrant of arrest kay Senador Bato de la Rosa at iba pang maiinit na issue, kausapin natin si DILG Secretary JONVIC REMULLA. Magandang umaga at welcome po sa Balitanghali.
Magandang umaga po. Magandang umaga po sa lahat.
Opo, kumpirmado po na po ba kung may inilabas ng arrest warrant ang ICC para kay Senador Bato de la Rosa?
Puro second-hand information pa lang ang nakukuha namin eh. But the actual warrant of arrest, wala pa pong dumadating either sa DOJ, sa DFA, o sa DILG. Wala pa po.
Pero meron ho bang nagsasabi na posibleng may ibigay na sa inyo for your proper disposition para makapaghanda ang DILG?
<clears throat> It's all, mahirap kasi yung ano eh, when you presuppose an event na wala ka naman actionable document. So we will wait when we receive it, then if we receive it, then we will make the proper plans.
Gayong hindi pa po nagpapakita si Senador De La Rosa sa Senado, aktibo po bang minomonitor yung kanyang kinaroroonan ng DILG?
Well, alam naman namin kung nasaan siya. Pero To this date, he is not considered a fugitive. He is not a wanted man. So, we <clears throat> have to play it fair and we have to play it cool. Hindi naman pwedeng basta-basta ka lang gagawa ng hindi na uso yung <clears throat> extrajudicial means of prosecuting the law. Dapat dyan, you do it according to the book. So, we are monitoring him. Alam namin kung nasaan siya. At hintayin lang namin kung may utos talaga ang korte. Wala.
Posible pong masabi ninyo kung saan po siya?
Ah, hindi. That's confidential information. Hindi pwede.
Pero ang malinaw po, hindi naman po siya nagtatago sa ngayon.
Well, you can consider it kasi he doesn't come out in public eh. Palipat-lipat siya ng mga bahay sa mga kaibigan niya. Tinatago siya. Tapos sa loob lang siya ng bahay. Tapos lilipat siya, iba-ibang kotse yung ginagamit. So, I think we've monitored him in 6 different places in the last 3 weeks. Or in the last 3 weeks. Oo, palipat-lipat lang siya.
Sa panayam po ng Unang Balita kay Attorney Israelito Torreon, at stake daw kasi yung personal safety ng senador. Wala raw klarong polisiya o batas yung gobyerno pagdating sa pagsuko sa halip na extradition. Ano pong masasabi niyo dito?
Again, wala pa eh. We don't have a copy of the order of the ICC. So, mahirap mag-comment kung wala kang hinahawakan ng dokumento.
Ano po ba magiging proseso sakaling matanggap na po ninyo yung warrant of arrest mula sa ICC?
Well, kung ang proseso dyan, kung matanggap ng DFA or DOJ or Center for Transnational Crimes, according to the Supreme Court ruling on extradition, papayagan si Senator Bato to seek redress from the court. Kahit RTC, pwede siya mag-seek ng redress to deal with the matter. If kung ano ang desisyon ng korte, ay yun ang gagawin ng gobyerno.
May pending na kaso po sa Korte Suprema. May epekto ho kaya ito para sa inyo sa DILG?
Sino pong may pending kaso?
Ito pong pag-question sa pag-aresto noon kay dating Pangulong Duterte at nire-relate ito para kay De La Rosa.
Ay, wala naman, wala naman. Eh, kasi wala naman. Walang connection yan. Actually, may clear-cut rules na nga ang ano ngayon, ang Supreme Court. So, ayun ang susundan namin.
Pagdating naman po kay dating Congressman Zaldy Co, ano pong reaksyon niyo at magiging susunod na hakbang ngayong kanselado na po yung kanyang passport?
Well, naka-inform na lahat ng mga countries, lahat ng Center for Transnational Crimes all around the world <clears throat> na canceled na ang passport ni Zaldy Co. So, wala na siyang rason para manatili kahit sa anong bansa kung wala siyang Filipino passport.
Ang alinlangan lang namin dyan ay kung totoo yung balita na may Portuguese passport siya, magiging mas komplikado ang bagay.
Pero mamamonitor na pa po ba ng pamahalaan sakaling gamitin niya yung kanyang Portuguese passport? Nakikipag-ugnayan na po ba tayo sa Portugal?
Yes, nakikipag-ugnayan na tayo. Except, again, yung international law takes a long time. Eh. Matagal ang proseso niyan. But we have sent notice to all the Foreign Affairs Office all around the world na canceled na ang passport ni Zaldy Co.
Kumusta naman po yung koordinasyon nyo sa NBI pagdating kay Sarah Discaya na nangangamba umano sa kanyang kaligtasan kaya nagtungo siya sa NBI?
Well, we're working very closely. In fact, mga 10 minutes ago, nag-usap lang kami ni Secretary of Justice Vida. Coordinated naman ng NBI at PNP sa ginagawa namin. <clears throat> We don't believe there's a risk for her. Mabuti nga na nag-surrender na lang siya kasi hinanap eh. Kasi we have never considered her as armed and dangerous kung maging fugitive, kung maging wanted siya. So we would have arrested her in a natural way.
Malaking tulong po ito sa inyo na itong mga akusadong ito ay nasa kustodiya at pwede nang makuha kumbaga anytime.
Oh, napakalaking bagay niyan. And it shows good faith on her part. I'm sure the courts will consider. Pero siyempre, ang batas ang masusunod dito eh. Mabuti na lang na hindi na siya nagpahanap kasi mahihirapan siya, mahihirapan rin kami.
Eh, hingin na rin po namin yung inyong reaksyon. Sabi kasi ng abogado ng mga Discaya, eh, hindi raw admission of guilt yung ginawang pagsuko ng kanyang kliyente, kundi legal strategy. Ano pong masasabi niyo dyan?
I would submit to the lawyer's wisdom kasi everyone is innocent until proven guilty eh. Pero sa mata ng publiko, tapos na to. Pero <clears throat> pagalingan na lang ng abogado to eh. The ombudsman is very confident. The Department of Justice is very confident. Eh sila may pera sila pambayad ng abogado. So titignan natin ang paligsahan dito sa korte.
Meron ho ba kayong panawagan sa mga taong sangkot dito sa maanomalyang flood control projects na inyo pong hinahanap?
Well, sa mga alam naman kung sino sila, wag na silang magtago na, mag-surrender na lang. Kasi baka maubos na ang kanilang recourse sa batas. <clears throat> Mas mahirap kung ikaw ay fugitive from justice. Ang pulis ay iba ang means of dealing with fugitives eh. So, ang advice ko, mag-surrender na lang kayo kaysa pwersahin pa kayong kunin kung nasan kayo yan.
Okay, maraming salamat po sa oras na ibinahagi nyo sa Balitanghali.
Salamat, salamat po.
Si DILG Secretary JONVIC REMULLA. Huli cam sa Bacolod City, nagmamasid sa loob ng bakuran ng lalaking yan na isa palang magnanakaw. Kinuha niya ang nakasampay na mga sapatos. Makalipas ang mahigit isang oras, napasok ng lalaki ang bahay. Ginalugad niya ang mga tokador at iba pang lalagyan.
Tumakas siya tangay ang bag na may lamang tatlong gadgets na nagkakahalaga ng mahigit 60,000 pesos. Ayon sa isa sa mga nakatira sa bahay, pamilyar ang mukha ng kawatan. Posible siya ring umano ang nanloob sa bahay nila noong December 2023. Tinutugis pa rin ng mga otoridad ang magnanakaw. Bukas, December 12, magsisimula ang Bicameral Conference Committee hearings para talakayin ang panukalang 6.793 trillion pesos na budget para sa 2026. Ayon yan kay Senate President Tito Sotto. Pangungunahan ni House Appropriations Committee Chairperson Mika Suansing ang mga miyembro ng BICAM mula sa Kamara. Kasama ni Suansing sina Appropriations Committee Senior Vice Chairman Albert Garcia, Deputy Speaker Christine Singson Meehan, House Minority Leader Marcelino Libanan, pati sina Representatives Jose Alvarez, Maria Carmen Zamora, Romeo Momo Sr., Rufus Rodriguez, J.J. Romualdo, Brian Yamsuan, Javier Benitez at Alan T. Sa Senado naman, kasama sa BICAM sa Senate Finance Committee Chairman Win Gatchalian, gayon din sina Senador Mark Villar, Pia Cayetano, J.V. Ejercito, Loren Legarda, Kiko Pangilinan, Erwin Tulfo, Camille Villar, Bato de la Rosa, Bong Go at Imee Marcos. Napili ring miyembro ng BICAM si Senador Jinggoy Estrada pero humiling na huwag na siyang isali. Hindi siya nagbigay ng paliwanag kaugnay niyan. Ayon naman sa abogado ni De La Rosa na si Attorney Israel Torreon sa panayam ng Unang Balita, hindi niya alam kung dadalo ang kanyang kliyente sa BICAM. Nobyembre pa hindi sumisipot si De La Rosa sa mga sesyon sa Senado, kasunod ng sinabi ni Ombudsman Jesus Crispin Remulla na may arrest warrant na umano para sa senador mula sa International Criminal Court. Pagsasamahin sa BICAM ang mga bersyon ng Senado at Kamara ng 6.793 trillion pesos na budget para sa 2026. Bago ito, ipadala sa Pangulo para sa kanyang pirma.
Ito ang GMA Regional TV News.
May init na balita ng GMA Regional TV mula sa Visayas at Mindanao. Nasawi sa pananakal ang isang babaeng masahista sa Roxas, Capiz. Sara, sino yung suspect sa krimen?
Raffy, dati niyang live-in partner ang lalaking umamin sa pagpatay sa 18 anyos na masahista. Natagpuan ang katawan ng biktima sa banyo ng isang tuluyan. Dinala siya sa ospital pero nasawi habang nire-revive. Makalipas ang ilang oras, naaresto ang sospek sa Roxas City Airport. Kwento niya, gumamit siya ng dummy account at kinontak ang biktima para kunwaring magpapamasahe. At doon niya ginawa ang pananakal. Nagawa niya raw iyon dahil hindi niya tanggap ang hiwalayan nila ng biktima. Naka-hospital arrest ngayon ang sospek na uminom ng lason matapos ang krimen. Desidido ang pamilya ng biktima na sampahan siya ng reklamo.
Nagsampa ng mga reklamong kriminal ang Department of Environment and Natural Resources laban sa developer ng high-end residential project na The Rise at Monterrazas sa Cebu City. Ang nasabing proyekto ang isa sa mga sinisisi ng mga residente sa matinding pagbaha nang manalasa ang Bagyong Tino nitong Nobyembre. Sabi ng DENR, nilabag ng developer ang revised Forestry Code. Sa inspeksyon ng DENR matapos ang bagyo, 11 puno na lang daw ang naiwan mula sa mahigit 700 puno noong 2022. Nilabag din daw ng developer ang 10 mula sa 33 environmental compliance certificates nito. Sinisikap ang kunan ng pahayag ang Mont Property Group, developer ng Monterrazas Project. Dati na nilang pinabulaanan ang sinabi ng DENR na nagputol sila ng mahigit 700 puno.
It's time for Huwebes Latest, mga mare at pare! Kabilang ang ilang Kapuso stars at personalities sa Most Influential Filipinos for 2025 ng Tatler Asia Magazine. Sa Media and Marketing category, kabilang si GMA Network Senior Vice President Attorney Annette Gozon Valdez. Ayon sa Tatler, isa siya sa mga nagsishape ng Philippine media sa pamamagitan ng pangunguna niya sa GMA Network at GMA Pictures. Sa kaparehong category, pasok din sa Most Influential Filipinos ang award-winning Kapuso journalists na sina Jessica Soho at Kara David. Sa Fashion and Beauty Department naman, kasama sa Most Influential si Kapuso Global Fashion Icon, Heart Evangelista. Yan na ang ikalimang beses na napasama si Heart sa Most Influential List ng Tatler Asia.
Simula ngayong araw, mas mataas na ang maximum suggested retail price o MSRP sa pulang sibuyas. Ang dating 120 pesos kada kilo, 150 pesos per kilo na ngayon. Ayon sa Department of Agriculture, nakakaapekto sa presyo ng sibuyas ang paghina ng piso kontra dolyar. Puro imported daw kasi ang sibuyas ngayon sa merkado at bumaba rin ang supply sa China na main source ng imported onion. Nananatili naman sa 120 pesos kada kilo ang MSRP ng puting sibuyas. Sa Blumentritt Market sa Maynila naman, matumal ang benta ng sibuyas. Ang imported na pulang sibuyas, 200 pesos kada kilo. Ang puting sibuyas naman, 160 pesos kada kilo. Parehong lampas sa itinakdang MSRP. Ang ilang mamimili kanya-kanyang diskarte para makatipid tulad ng pagbili ng tingi. Ayon sa Department of Agriculture, ititigil ang pag-angkat ng sibuyas sa Enero dahil magsisimula na ang panahon ng anihan ng sibuyas sa bansa sa Pebrero.
Nagisa sa Senado ang isang Chinese na isa raw sa mga umuupa sa warehouse sa Cavite kung saan may nasabat na halos 100 milyong pisong halaga ng umano'y smuggled na karne noong 2024. Ipinakontempt ang Chinese dahil sa umano'y pagsisinungaling at paulit-ulit tumangging sumagot. Balitang hatid ni Mav Gonzales.
Mahigit isang taon matapos ang raid sa warehouse sa Cavite kung saan nasabat ang halos 100 milyong pisong halaga ng frozen meat at iba pang pagkain, naaresto ng Bureau of Immigration ang Chinese national na si Shi Chao Kun, isa sa mga umuupa sa naturang warehouse. Nahuli siya sa NAIA Terminal 1 itong Biyernes matapos subukang lumabas ng bansa. Sa pagharap ni Shi sa Senate Committee on Agriculture, sinabi ni Shi na hindi niya alam kung saan galing ang mga smuggled meat dahil may mga kapwa Chinese na nakikilagay rin sa warehouse.
Sino po yung kliyente niya? Pangalan ng restaurant?
客户不知道。
He is explaining that I don't know the bosses there or the heads, but I know the address. I know the address, but not really the name.
The name of the, kailangan namin yung pangalan ng mga restaurant na ng smuggled na mga produkto.
那个名字我现在在
I have forgotten the names. I'm sorry.
真的地址我知道，地址知道在哪里。
Only the address. Only the address.
Well, give us the address, but unbelievable na hindi mo alam yung mga pangalan ng restaurant.
Nanindigan din si Shi na walang tumulong sa kanyang Pilipino para magnegosyo rito at wala rin daw siyang kakilala sa gobyerno, partikular sa Bureau of Customs.
I said that I don't know anyone here. The time that I came, I really don't know anyone. So I cannot say anything to convince you that what I'm saying is the truth. And I just came here with my knowledge that I just want to do this kind of business. But I really don't know anyone.
Ayon kay Shi, nakakuha siya ng visa sa tulong ng isang Chinese national mula sa isang group chat.
What is his name?
知道他叫什么？
I don't know his real name or exact name because in the group chat, in WeChat, so they always use their alias.
Kaya tanong ni Senador Erwin Tulfo, wala bang vetting process ang Bureau of Immigration sa mga nag-a-apply ng visa?
Chinecheck po namin yung mga documents po na pinipresent po nung aplikante. Next po is yung after po nun yung pong meron po din kami post-audit after po nung approval o during the time po na pinaprocess po yung application ng 9G.
Sa kaso ni Shi, nilabag niya ang 9G o long-term work visa niya dahil peke ang mga binigay niyang address at nagnegosyo siya ng labas sa aprobado ng BI.
Mr. Shi, this committee finds you in contempt of
Uminit ang ulo ng mga senador at kinontempt si Shi dahil sa paulit-ulit na pagtangging sumagot at pagsisinungaling umano. Sabi ni Committee Chairman Senador Kiko Pangilinan, hindi muna dapat siya ipapadeport hanggang hindi nakukuhanan ng impormasyon. Sinita rin ng mga senador ang hindi pagsunod sa proseso sa ginawang raid sa warehouse ng Vigor Global Logistics Corporation.
Alas 5 ng hapon ng Biyernes kasi noon dumating ang mga operatiba sa warehouse. Pero dahil hindi na office hours, lumipas pa ang weekend at Lunes pa nabuksan ang warehouse.
So bakit kaya nagtagal?
Pero sir, nilock naman po sir ng BOC yung ano sir, yung gate.
Kahit na.
Nilock po.
Bakit kahit na, bakit papayag kayong maghintay ng 3 araw?
Eh, hindi ko lang po.
Ha?
Pwede makasingit, Mr. Chair.
Because if that's not proper procedure, why was it not implemented? Ano yun? Naghanap pa ng paraan? May kinausap pa bang padrino?
Ayon sa DA, sa loob nga ng 3 araw, gumawa raw ng paraan ng warehouse para itago ang mga smuggled na produkto. Hinarangan pa raw ng mga kalat, sasakyan at pekeng pader ang cold storage facility.
Nung lumapit kami sa dulo, naamoy namin malansa. So pinatanggal ko, sir, yung mga basura at saka pinatanggal ko yung nakaparadang coaster. Then pinagiba ko na po yung nung kinato ko, sir, ano eh, halo. Sabi ko hindi pader. So pinagiba ko, sir, yung pinabuta, pagpagawa ko ng butas. So that's why nakapasok kami doon sa loob, nakita yung mga cold storage.
Ayon sa may-ari ng warehouse, hindi nila alam na smuggled pala ang nilagay ng mga umuupa sa kanila.
Usually kasi we don't mind kung ano yung, hindi namin na monitor yung ano po nila, activity nila po. Kasi we just lease the property lang po. We're not familiar lang po with the product that they are processing.
Kaya na bawal sa magdala ng mga kontrabando.
Yes. Opo, nasa contract po.
Sa ngayon, mananatili sa kustodiya ng Senado si Shi. Mav Gonzales, nagbabalita para sa GMA Integrated News.
Bahagya pong humupa ang lamig ngayong Huwebes. Ayon sa PAGASA, naitala sa Baguio City ang 17.4 degrees Celsius na minimum temperature. Mas mataas yan kumpara sa 16.8 degrees Celsius na nai-record kahapon. 17.4 degrees Celsius din ang naitala sa Casiguran, Aurora. 20 degrees Celsius naman sa Malaybalay, Bukidnon. 20.8 degrees Celsius sa Tanay, Rizal. 22.2 degrees Celsius ang minimum temperature ngayong araw sa Coron, Palawan. Habang 24.6 degrees Celsius dito po sa Quezon City. Wagi ang San Beda Red Lions sa Game 1 ng NCAA Season 101 Men's Basketball Finals kahapon. Nagkadikit ang laban nila kontra Letran Knights sa first half na 3 puntos lang ang lamang. Natapos ang laro sa score na 89-70. Sa Sabado, magkakatapat ulit ang San Beda Red Lions at Letran Knights sa Game 2 ng Finals. Mapapanood yan 2 p.m. sa GTV at Heart of Asia, pati sa social media channels ng NCAA at GMA Sports.